Akin na ang anak ko. Ako ang nanay niya, kaya ako ang may karapatan sa kanya.
Karapatan na ano? Nasaktan siya ulit? Naikadena siya? Naikulong siya? Tratuhin siya na parang hayop?
Swerte mo, hindi pa kita pinapapulis. Kaya bitawan mo ang anak ko kung ayaw mong ibalik kita sa kulungan. Idadamay ko pati pamilya mo.
Naniniwala pa rin ako na lalabas ang totoo. At hindi ako natatakot sa'yo.
Ka na, Mookie, umuwi na tayo.
Tama na ho! Tama na ho!
Mookie?
Baka mapano si Mookie!
Ano ba?
Tama na po!
Sino nagsabi sa'yo makialam ka, ha? Tumabi ka dyan!
Huwag po!
Mm. Zane! Sinasabi ang anak ko!
Ano, Nay? Pinuntahan ni Emma at Mookie si Zane?
Pinipigilan ko nga, kaso si Mookie mapilit. Pero base sa kwento niya, mukha naman mapagkakatiwalaan yung binata.
Pero Nay, delikado po yun eh. Baka mamaya makita sila ni Olive.
Para ko nang itinulak si Mookie sa kapahamakan kung ibabalik ko siya sa'yo. Hindi ko ugaling mang-angkin ng hindi akin. Pero patawarin ako ng Diyos dahil poprotektahan ko yung anak mo. Kaya kung meron ka pang natitirang awa sa kanya, paubaya mo na siya sa akin.
Over my dead body! Akin na si Mookie, sabi! Mookie, halika na, Mookie! Umuwi na tayo! Parang awa mo na! Tumabi ka dyan!
Malas niya na ikaw yung nanay niya. Kung meron lang siyang pagkakataon na mamili, hinding-hindi ka niya pipiliin.
Ah, talaga? Si Mookie, sanay sa malambot na kama. Sa masarap na pagkain. Kaya mo bang ibigay yon? Oo, ngayon mabango ka kay Mookie. Pero pag nanuot na sa ilong niya ang amoy kanal na bahay mo, pag kumalam na ang sikmura niya sa gutom, sigurado ko, iiwan ka rin niya! Halika na, Mookie. Umuwi na tayo. Tumabi ka, sabi!
Ano ba?
Mookie, halika na.
Oo, wala ka rin malaking bahay. Ha? O malambot na kama, o masasarap na pagkain. Pero nag-uumapaw kami sa pag-aalaga at pagmamahal. At pupunuin namin si Mookie nun. Hindi namin siya sasaktan kagaya ng ginagawa mo sa kanya.
Mahimik ka! Mookie! Mookie, halika na! Mookie!
Halika, Emma! Kaya na po!
Tumabi ka dyan!
Ako na bahala dito!
Mookie!
Okay.
Bitawan mo ko! Umalis ka dito! Umalis ka! Mookie! Mookie!
Anak, alam ko at nararamdaman ko na masakit para sa'yo na nakita mo yung mommy mo.
Sorry po kung ganito po yung nararamdaman ko. Totoo lang po kasi, di ko po talaga maintindihan kung, kung ano po yung nararamdaman ko.
Di ba po pinahirapan po ako ni Mami? Pero bakit ganito po? Bakit ganito po yung nararamdaman ko? Di ba po dapat po magalit po ako sa kanya? Di ba po dapat magalit ako sa kanya eh? Pero bakit ganito? Bakit po nasasaktan ako? Nasasaktan po ako kasi iniwan ko po siya.
Ah, ganyan naman talaga kasi yung mga anak. Nagtatampo, magagalit sa nanay, pero hindi rin naman matitiis. Pero sa kaso mo, anak, masakit man isipin, pero hindi makakabuti sa'yo na manatili ka sa mommy mo.
Alam ko naman po yun eh. Naawa nga po talaga ako kay Mami. Pero alam ko naman po na kapag bumalik po ako sa kanya, gagawin at gagawin niya pa rin po yung mga ginawa niya sa akin dati.